Kapulong stoplight. Mag-dashcam tayo dito kay delikado doon sa kabilang stoplight, may mga buhaya. Kahit maabutan ka na ng pagkadilaw, bitin the red light na daw yun. Ticket agad. Pag wala kang pang merinda, tikitan ka talaga. Pero kung mayroon kang pang merinda, bigyan mo lang ng 500. Ayos na. Kaya mag-dashcam tayo dito stoplight na to. Ingat kayo dumaan dito. Dahil marami itong ano, buhaya. Oy, muntik na. May pasaway na tricycle. Yun, may pasaway pala oh. Ang bagal ng van. <clears throat> Oh, nangalakal yung ano doon oh. Security. Ano pala mga buhaya, oh, nangalakal sila lalim. <laughs> Nangalakal. Road 10. Lawak talaga sa Road 10. Moriones stoplight. Dito tayo kakaliwa. Sa may Moriones. Diretsong pa Juan Luna Street. Diyan sa may mataas na building na yan, sa ano, yan ang building na ano, Sky Tower. Nagde-deliver din na ako dyan. Pero sa likod tayo niyan. Ay, tumawag na si ano, secretary.